At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang umaga po sa ating lahat. Welcome po sa ating araw-araw na pagpapala. Napakabuti po ng ating Panginoon at tayo po'y patuloy na pinagpapala ng kanyang mga salita. Tayo po muna ay manalangin. Panginoon, marami pong salamat sa pagkakataon na ito na muli kami po ay magkakasama-sama kahit po sa programa na ito upang pag-aralan ng inyong mga salita. Salamat po, palakasin mo kami, direksyonan sa pamamagitan ng inyong mga salita at pagpalain, Panginoon. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. So, ang akin pong ituturo sa inyo ay akin pong pinamagatang hinay-hinay lang. Amen. So, makikita po natin sa Ecclesiastes seven eight, sabi po dito, better is the end of a thing than its beginning, and the patient in spirit is better than the proud in spirit. Amen. So alam niyo po, madaming pwedeng paggamitan ang salitang hinay-hinay. Pwede po natin um, sabihin na hinay-hinay lang magsalita, huwag padalos-dalos o careless. Hindi po ito nangangahulugan na maging mabagal magsalita, kundi maging maingat sa binibitawan po nating salita at sa gawa. Okay? So, pwede rin po nating sabihin, o oh, hinay-hinay lang kumain. <laughs> Lalo na po ngayong magpapasko, hay, ang dami pong masasarap na kainin. Pero hinay-hinay lang, baka tayo na ay ma-high blood o tumaas po yung ating sugar. Amen. So, alam niyo po, nasa um, season po tayo ng Kapaskuhan at talaga namang andyan po yung mga masasarap na kainin at medyo malamig ang panahon, kaya medyo masarap din pong kumain. At napakarami pong okasyon na ating dinadaluhan. Kaliwa't kanan, meron pong mga reunion, meron pong mga uh, Thanksgiving party, mga Christmas party sa ating mga opisina, sa ating pong church. Kaya medyo madami po yung mga temptation sa atin na baka tayo mapadami ng mga pinagbabawal na mga pagkain. So, hinay lang po tayo.
Amen? O pwede rin po nating sabihin, no, na tayo hinay-hinay o wag po tayo magpadalos-dalos. When it comes to spending, especially these days, we should plan well our finances. So kung tayo po may mga natanggap na mga bonuses natin ay um, matuto po tayong i-allocate ng maayos, no? Iplano po yung ating mga kaperahan dyan. Baka naman yung ating pong natanggap ay mawala na lang po ng gano'n, <laughs> hindi natin namamalayan kasi hindi po natin pinlano at tayo po ay uh, uh, nagpadalos-dalos, no, sa ating mga paggastos, lalo na po ngayon. Ang dami po natin mga pwedeng mga pagkagastosan ngayong mga panahong ito. Amen? So, yung ating pong finances, no, yung, yung ating kaperahan ay plano po natin ng mabuti. So, ginagamit din po natin ang salitang hinay-hinay lang. Ibig sabihin to slow down a bit, no? Madalas, lalo na po ngayon, nagmamadali tayo, no, na hinaharap ang bawat araw, mga tao na kailangan po nating kausapin o mga bagay na dapat po nating ayusin at asikasuhin, especially, no, medyo pabilis ng pabilis ang mga oras at panahon, lalo na po itong pumasok ang ating ang Christmas season. Para bang lagi tayong we're on a hurry, we're on a rush. Lagi po tayong naghahabol ng mga oras at mga panahon, especially napaka-traffic po pag nasa labas tayo. Kaya importante po, no, na tayo rin, no, ay uh, uh, maghinay-hinay, no. Um, yung mga importanteng bagay ay atin pong ma-sort out at ito po yung mga bagay na dapat nating um, asikasuhin, no, at pag-ukulan ng panahon. Kasi kalimitan po, we are occupied, no, at ang madalas po na isasakripisyo o na isasantabi natin sa atin pong pagmamadali ay ang time natin with God, no. We should allocate time to connect with God. No, two-way po yan, no. We should um, spend time talking to God, and at the same time, baka naman sa kakamadali natin ay uh, hindi na natin narinig <laughs> yung sinasabi naman pabalik ng Panginoon sa atin whenever we pray to Him, whenever we connect with Him. So uh, I believe po that the most important time of the day is the time that we can spend with God. No, despite our busy schedules, no, huwag po nating kalilimutang makipag-ugnayan sa Panginoon dahil yan po yung napaka-importanteng oras na dapat po natin talagang paglaanan. And we usually rush in the morning, no? So para po tayo sa ma- maka, Ma, ma, yung mga schedules natin, appointments po natin ay mahabol natin, no, ay mga tao na kailangan po nating makita. So, nagmamadali po ba tayo madalas, no? At uh, minsan naman po ay maganda din to pause, no, a bit and reflect at iwasang maging impulsive, especially in decision making. Eh, minsan maganda rin po maghinay-hinay tayo sa padalos-dalos nating mga kapasyahan, no, at mga paggawa ng mga decision, especially whenever making an important decision sa buhay natin. Hindi yun parang papetiks-petiks tayo or parang um, padalos-dalos tayo, pabigla-bigla tayo sa ating mga desisyon at para bang hindi na nating pinag-iisipang mabuti. So maganda po na pag-isipang mabuti muna, no, at ipanalangin lalo na ang mga uh, mahahalagang desisyon na gagawin po natin. Baka meron kayo dyang, um, um, nandun kayo sa uh, kalagitnaan, no, on the crossroad na kayo po may mga decision, importanteng decision na kailangan i-take, lalo na po ngayon, nasa season tayo na patapos ang taon at um, magbubukas naman po sa atin ang panibagong mga taon. So napaka-importante na ito rin yung mga time, that this is the best time that we can really seek God kung ano po yung uh, magandang <laughs> plano niya, no, para po sa atin. Okay? So mabilis din ba tayong mag-react or ma-provoke o magalit? Aba, hinay-hinay lang po. Lalo na <laughs> ngayon, di ba minsan ang traffic, no? At minsan nandun ka sa mga sitwasyon na para bang kung ikaw ay nagda-drive, di ba, parang natetest din yung patience mo at uh, minsan no, pag nakakat ka, <laughs> no, at ikaw ay nasa tamang linya dahil na medyo traffic nga, bumper to, to, to bumper, tapos nasingitan ka, no, mabilis ka bang mag-react? So maghinay-hinay lang po tayo sa atin pong mga reaksyon or minsan may mga provoking na situations, no? Dapat po ay maghinay-hinay din tayo sa atin pong uh, mga temper. <laughs> Yung temper po natin ay babantayan din po natin. Sabi sa James one, nineteen to twenty, sabi po dyan, "My dear brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, and slow to become angry. Because human anger does not produce the righteousness that God desires." Ayan, napakaganda po dyan at napakaganda pong mapaalalahanan <laughs> tayo ng mga salita ng Diyos na wag daw po tayong uh, agad-agad, no, na magagalit or magre-react, no, sa mga bagay-bagay na kinakaharap po natin, no, dahil hindi daw po ito nagbubunga, no, yung human anger does not produce the righteousness that God desires. Minsan pag naubusan tayo ng pasensya, di po ba yung, um, yung godly character minsan ay uh, uh, na isasantabi. <laughs> Di po ba? At minsan ay naghahari sa atin, no, yung pong galit natin o pagkainis natin minsan. Okay? So time with God, no, is a wise investment for the diligent. Pag daw po ikaw ay wise, no, diligent ka, the more that you should spend time with God. Hindi daw po natin yan binabaliwala or nineglect, no, that we can really um, connect with God and seek Him, lalo na po sa mga pang-araw-araw na ginagawa po natin mga desisyon. Dahil uh, pag po sinisik natin ang Panginoon, no, we can listen clearly from Him. Nakakarinig po tayo mismo sa ating Panginoon kung ano yung mga dapat po nating hakbang na gawin, mga desisyon na kailangang gawin, mga bagay na dapat na i-consider, no? At lalo na po minsan hindi natin talaga alam, no, yung ano ba yung pinakamabuti, no? At maganda po na masaliksik natin ang mukha ng ating Panginoon. So we can learn from God what to do to almost every matter that we are facing. No, sa lahat po ng bagay, no, pwede po nating i-konsulta yan sa Panginoon, and God has the best uh, counsel. No, siya po yung best counselor that we can have, especially sa mga desisyon na atin pong gagawin. So may sense pa din na huwag po tayong magpadalos-dalos sa mga desisyon at pag-isipan at ipanalangin mabuti ang mga hakbang o desisyon na gagawin natin. So madalas ang mga bad decisions, no, or yung mga hindi magagandang resulta ay bunga po ito ng mga hindi pinag-isipang mga plano. Totoo po yan, no? Kaya importante po na tayo nagpaplano, no, at sinasaliksik po natin ang kalooban ng ating Panginoon para, alam niyo yun, minsan hindi na natin kailangan pang balikan para ayusin, no, uh, uh, one time lang, no, na sosolve na yung mga problema natin kasi yung counsel ng Panginoon ay pinaka-perfect, no, pinakamabuti ito para sa atin. So, hinay-hinay lang sa lahat ng bagay, especially sa mga panahon pong ito, at mag-spend tayo ng masigit na panahon para makipag-ugnayan po sa ating Diyos. Bigyan natin ng kalayaan ng Panginoon na kausapin siya, tayo makipag-ugnayan sa Kanya all throughout the day. Maging sensitive po tayo sa tinig ng ating Panginoon. Okay? So tayo po'y manalangin. Lord, bigyan mo po kami ng kakayanan at pangunawa sa kalooban at plano mo na matuto kami na mag-pause at mag at pag-isipang mabuti at saliksikin ang iyong kalooban tungkol sa lahat ng bagay na concern namin. Huwag mong hayaan na magpadalos-dalos kami sa aming desisyon at mga pagpapasi-, pagpapasya, pananalita at pag-iisip. Tulungan mo kami, Panginoon, na mak- makontrol namin ang aming mga sarili, lalo na po sa mga bagay na hindi mo kalooban, O Diyos. Maging careful kami sa bawat sasabihin namin, iisipin namin, gagawin po namin, Panginoon. At magkaroon kami ng, Lord, intention na lagi pong makipag-ugnayan sa iyo, O Diyos, dahil sa pamamagitan ng mga payo mo, Panginoon, Lord, ay uh, ginaguide kami nito sa uh, mabuti at pinakamagandang plano mo sa amin, O Diyos. Salamat, Panginoon. Sinasabit po namin sa inyo ang aming mga temper, Lord, ang aming mga kaisipan, ang aming puso, Panginoon, at hayaan mo na ang puso namin, Panginoon, ay laging nakatuon lamang sa iyo, Panginoon. Salamat po. We thank you. We bless you. In Jesus' name, amen. Amen. God bless you and see you again.
Naranasan.